Hello mga paps, uh, magandang gabi po sa ating lahat. Ah, ito. Galing ako kanina ng uh, Maynila. Pag uwi ko, dumaan ako doon sa kay Kuya Kambal. Ito. Ito yung binili ko sa kanya. P C. Tapos yan ni-reformat ko kasi naka-download dito Windows ten. Ay no no no. Windows seven. Ngayon rin-reformat ko ng Windows ten. Ayan na po siya. seventy-seven na. Ano? Ano tong branch na to? Dell ba ito? Ah, H P. Ayan, H P. Ayan, reformat ko. Mapaka binili, mura lang to. Eh, Windows ten ko. Kasi yung Windows seven hindi na updated sa ngayon. Ayan, baka sakali, ayan. Mapaprocess na siya seventy-eight. Ayan. Ayan siya. i five siya. Ayan o. five hundred gig ang hard disk. Tapos, ah, uh, four gig ang RAM. Ayan. i five siya. Fourth generation.